Gusto mo bang malaman kung paano kumita ng 1,000 a day sa TikTok kahit wala kang followers? Yes, you heard me right. Wala kang followers or bago pa lang ang account mo, pwede kang kumita sa TikTok. I'm sure very excited ka na, kaya patapusin mo yung video na to kasi dito i-share ko sa iyo at panghuli, meron akong bonus tip na i-share sa iyo na pwede kang kumita ng $500 a month. So kung bago ka lang sa video na to, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka i-ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, ano ba yung ibig ko sabihin na pwede kang kumita ng 1,000 a day? So guys, merong update si TikTok this 2025 na pwede ka na maging affiliate kahit wala ka pang followers. Now, ano bang ibig sabihin ng affiliate? So ito yung nagbebenta ka ng mga products or services ng ibang tao through affiliate link. Now, once meron nag-click dito at bumili, is meron kang commission. So now guys, paano ka mag-start sa TikTok as an affiliate for free? So kung wala ka pang TikTok account, mag-download ka na at mag-register. So kung meron naman, punta ka lang sa profile mo. So i-click mo lang yung tab na to, Affiliate Center. Tapos pag-click mo, syempre mag-a-apply ka, okay? Sa as an affiliate, okay? So dapat nasa 18 years and above, okay? Para clear tayo. So once nagawa mo na ito, meron mga facial recognition, di ba? Tapos niyan is pwede ka na mag-share ng link once na verify ka na. So dito guys, meron kang apat na link na pwedeng i-share, okay? So pwede mo siyang i-share sa social media platform kagaya ng Facebook, YouTube, di ba? At iba pang social media platform, okay? So first is yung product link. So paano mo ito makukuha yung product link na ito? So sundin mo lang to guys, okay? Yung pattern na to na pinapakita ko right now. Okay? Click mo lang yung share icon, tapos merong mapoprovide dyan na link, di ba? So copy mo lang. Pero what if na-post mo mismo sa TikTok kasi wala ka pang yellow basket, okay? Kasi bago ka pa lang, wala ka pang yellow basket. So pwede mo guys i-share via message dito sa TikTok, okay? So next ng product link is yung campaign link, okay? So paano naman makuha yung campaign link na ito? So guys, panoorin mo lang ito, yung mga images na yan, okay? So next naman, aside sa campaign link is meron tayong tinatawag na shop link, okay? Sa showcase, okay? Sa showcase link mo, so paano mo ito makukuha guys? So ito guys, okay?
Pagkatapos niyan, lastly na link na pwedeng mo i-share, okay, is yung shop link. Okay, so ito guys, pumunta ka mismo sa shop ng seller, tapos pwede mo siyang i-share. Okay? I-share mo sa Facebook, Instagram, YouTube, kung saang social media platform. So every time meron nag-click doon at bumili, syempre meron kang komisyon. Pero guys, dapat alam mo din yung qualifying orders. O, meron tayong dalawang klaseng orders, okay? So, meron tayong indirect orders at saka direct orders. So, unahin natin yung direct order. So, ang direct order naman guys, ito yung nag-share ka mismo ng link ng product. Pagkatapos, nag-click yung buyer at bumili doon, meron kang komisyon. So, ano naman ibig ng indirect? So, guys, yung indirect naman guys is ito yung nag-click siya ng product link na binigay mo, pero ibang product yung binili niya. Counted pa ba yun sa komisyon mo? The answer is yes, guys. Yan yung bagong update right now ni TikTok. So guys, kung meron ka pang mga question regarding sa tinackle natin or diniscuss natin about sa TikTok, ilalagay ko na lang sa description box yung references, okay, para mas maintindihan mo. Pero kung gusto mo naman malaman kung paano kumita ng $500 a month sa pagpo-post lang ng video or pictures, okay, kahit maliit na followers mo, kagaya ko, meron lang akong 60 followers, guys. And the best part, kapag nag-sign up ka today, bibigyan kita ng $0.28. Not bad na kasi libre lang naman ito. So paano ka makaregister dito is ilalagay ko na lang yung video kung paano. Okay, sa description box below. So kung meron ka pang katanungan, just comment down below para masagot natin. So it's me again, Anthony James Ejusa, signing